Hello mga par, kamusta kayo no? Bali nakakuha na tayo ng booking galing sa bahay. Papunta itong Las Piñas. Tapos habang nag-aabang din tayo, nakakuha din tayo ng pangalawang booking. Papunta naman tong Pasig. Pero pagkarating natin sa Las Piñas, sasabayan pa natin to. Kasi masyadong malayo yung pagitan eh. Pero yung topic natin ngayon no, hindi tungkol doon, doon sa double booking. Kundi tungkol kung kung okay pa ba yung kitaan ngayong twenty twenty-four sa Lalamove. Param pam pam param. Wigi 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 pam pam pam. <clears throat> Kala ko dun sa may tabi ng seven eleven te.
Oo, sabi ko, tapat ko. <laughs> Ayan.
<laughs> Viking Rice Trading.
Oo, ha, text kita mamaya.
Lalamove ma'am, papuntang Cedar Mansion. Opyo. Uy, dulas. Maliliit lang yung item natin ha. Okay, punta na tayo sa may first booking, sa may drop off. Hatid na natin tong sobre. Okay na po ito sir. Ano sir?
Okay na?
Ah, salamat po. Okay, na-drop na natin yung isa no. Yung unang booking natin. Hanap tayo ng isa papuntang Pasig. Para may kasabay yung pangalawang booking natin. Okay. Nakakuha na tayo ng pasabay sa Pasig. Pero sa ano lang to? Madadaan na lang to na papunta sa second second booking. Ano lang to, Makati. Sa may Forbes Park ba yan? Nara Gate. May plus twenty to kaya kinuha ko na. Unang booking pala natin no, ninety-one pesos yung ano nun, fare. Bali bibilangin natin yung mga nakuha kong booking. Tapos to, ito total natin kung magkano ba yung kinita ko. Tapos ma-minus natin yung expenses ko katulad ng pagkain, tapos gasolina. Tapos yung total, ayun, ayun yung kabuong kinita natin sa araw na ito. Diyan natagalan tayo dun sa may ano, sa may pagkuha ng ano, pangatlong booking. Yung isa pinakancel ko yan, layo ng ano niya, ng pin. Biruin mo C A, tapos yung pick up location pala sa may A T C Muntinlupa. Di ba sobrang layo? Lugi ako nun, kaya pinakancel ko na lang. Buti nakakuha tayo ng papuntang Makati. Okay, na-pick up na natin yung ano no, pangatlong booking. Grabe mag-tip si sir. Bali one twenty-four lang yung ano no, yung S F niya, tapos ginawa niyan three hundred. <laughs> Pero yun lang, hindi pa ako nakakapasok sa loob ng Forbes Park, kaya hindi ko alam yung lusutan doon ng mga delivery rider lang mismo.
Mga Lalamove rider, mga Grab, mga ganyan. Eh sa Nara Drive ako pinapadaan eh. Pero sabi ni sir, yung sa drop off, tawagan ko na lang daw siya pag hindi daw ako pinalusot. Bali pupuntahan na lang ako dun sa may, sa may ano na yun, sa may Nara Drive. Tara, drop na natin to. Okay, na-drop ko na yun sa may Forbes Park, no? Banaba twelve. Grabe, ang hirap pala pumasok dun. Pag ano, pag baguhan ko palang papasok sa Forbes Park, nakakalito. Hindi mo alam kung saan ka ano. Hindi mo alam kung saan ka dadaan. Kasi isa lang yung pasukan dun eh. Bale, ang pasukan pala dun, no, yung Tamarind Street. Kung sakaling makakapunta kayo dun. Okay, malapit na tayo. five hundred meters na lang. Sa drop off na tayo. Kain muna ako mamaya pagka-drop ko nito. Ako'y nagugutom na. Awit alas dose, nakakatatlo pa lang tayo. Nagkaroon kasi ng aberya banda dun sa may ano eh, pangatlong booking eh. Pero okay lang yun, may ad naman yun eh. Okay, nandito na tayo. Number one. G T M number one. Okay mga par, kakatapos lang natin kumain, no. Gumastos tayo ng eighty-five sa pagkain. Bale, ma-minus na natin yon. Nakakuha na tayo agad ng booking, no? Papuntang Manila sa may Robinson Manila. At yung isa, kinuha ko na din para hindi na ako maghintay-hintay mamaya. Papunta ding Ermita, Manila. Sa Shangri-La naman yung pick up nun. Tapos itong pupuntahan ko ngayon, sa may ano to, Cyberzone. Mega Mall ba? Oh, Mega Mall nga. Okay, na-pick up na natin yun sa S M Mega Mall. Pupunta naman tayo ngayon ng Shangri-La. Bale, itong sa S M Mega Mall, oh, ang fare lang nito is ninety-three. Medyo mababa yun, oh, papuntang Robinson Manila sa may Ermita. Pero okay lang kasi may kasabay naman. Tsaka yung pick up ng isa malapit lang naman dito eh. Na-pick up na natin yung ano, dalawang item papuntang Manila. Deliver na natin to. Okay, nandito na tayo sa may Robinson Place Manila. Na-drop na natin tong isang item. Bale, pang ano na natin to, pang apat. All goods. Na-drop na natin yung ano, booking sa may Robinson Place Manila. Doon na tayo sa may Manila Doctors Ben. Nandito na tayo ngayon sa may Manila Doctors, no. Bale, da-drop natin to. Buwaba na to si ma'am eh. Ito natin. No waiting anytime. Tapos na natin i-deliver yun sa ano, no, Manila Doctors. Bale, nakakalima pa lang tayo, no. Anong oras na? Mag alas eh, two thirty na. Abang-abang na lang tayo yung hindi tayo medyo lugi. Nakakaano pa lang tayo. four fifty-four. Mag alas tres na. Hay, salamat, nakakuha na ng booking. Nakakuha tayo ng booking, no, papuntang Parañaque. Plus fifty to, kaya kinuha ko na. Siyempre, sayang yung fifty pesos eh. Nito is yung sa U P Manila ba yan? Tama ba?
Awit. Ang hirap makakuha ng pangalawang booking. Yung isasabay ko dito papunta Parañaque. Mukhang matumal ngayon ah. May mga ganito talagang araw, no? Kaya dapat sa Lalamove medyo matyagain ka. Okay, may nakuha na tayong papunta ding Parañaque. Kaso medyo mababa yung S F nito eh. Bale ano lang to, ninety-nine pesos. Kasi mas malapit to sa ano eh, sa, sa isa. Okay, nandito na tayo sa may Liberty Residence. Naka-grade si sir eh. Hintayin na lang natin dito. Na-pick up na natin yung pampito nating booking, no? Medyo malaki yung item ni ma'am. Ma'am pala siya, hindi ka, hindi pala sir. Medyo malaki yung item ni ma'am, mga prutas. Pero isa lang naman. Papunta din tong ano, Parañaque. Tara, hatid na natin to. Nandito na tayo sa Parañaque ngayon, no? Opya, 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 opya. Nice. Lalamove po. Salamat na wala na yung mabigat sa likod. Medyo malaki yun eh. Tara, deliver na natin tong isa. Ga- Gabriel po. Ito po. one eighty-eight. Okay na po. Salamat. Okay. May tip si sir na dos, dose. Habang nagpapahinga nga tayo dito, no, nakakuha tayo ng booking. Pauwi na to sa amin. Uwi na ako. Sobrang hina ngayon ng Lalamove. Meron talagang gantong araw, no? Meron gantong dadatnan ka talaga ng katumalan. Nakakaano pa lang tayo, six hundred forty-nine. Sobrang baba nun. Huh? Ayan po. Mabigat po ba, sir?
Oh, thirty kilos yun.
Ilang kilo pa? thirty. twenty lang kasi yung ano ng Lalamove eh. Dito na lang po yung sa likod, sir. Oh, wait. Wala na yata ang gasolina. Mabigat-bigat yung dala natin ngayon. Awit. Kaya naman siya kaso thirty kilos. twenty kilos lang yung ano ni Lalamove eh. Pwede sa kanya. At alam nila na twenty kilos lang dapat yung ano ni Lalamove. Awit, muntikan pa tayo kaganina maubusan ng gasolina. Buti nakaabot agad dito. Baka idiretso ko na lang to. Hindi talaga makapagsabay ngayon. Hindi, ang hina ng booking. Po, pa sulpot-sulpot lang. Pwede ba may tanong? S- saan po yung bahay dito ni Lalang na gumagawa ng sasakyan?
Sino, sino?
Lalang po. Guma Opo, gumagawa ng sasakyan daw.
Lalang. Lalang daw.
Lalang apelyido?
Hindi, Lalang daw. Gumagawa ng sasakyan. Gumagawa daw po ng sasakyan.
Hindi mo alam yung apelyido.
Gumaag, bawa ng sasakyan?
Yan.
Ah, dan. Saan ma? ninety-eight po.
ninety-eight pesos?
Salamat po. Uwi na ako. Awit. Sobrang tumal ngayon sa Lalamove. Pero kalimitang kinikita ko talaga dyan ano eh, eight hundred dyan yan. Ngayon lang nangyari ito, ganto, ganto yung ano, kitaan ko. Awit tong Lalamove na to ah. Ito pala lahat ng mga kinita ko na. Tapos bawas natin yung mga ano, expenses, pati yung sa gasolina. Ito. Tapos ito naman yung kabuuan pag may tip. Ito na lang matatapos yung video natin, no? Tungkol sa magkano nga ba ang kitaan kay Lalamove. Sorry, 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 sorry.